Yung isa maano eh.
Okay, so dito na kami sa pier ng uh, Quezon, Quezon.
Quality lang naman ang camera.
Pabalik na kami ngayon sa Cavite. Nandito kami ngayon sa pier ng uh, Quezon, Quezon.
Kalahati pa lang.
Okay, so nag-aantay pa kami ng uh, oras kasi alauna ang aming uh, take off, ang aming alis dito. Okay, so babalik na rin ko lang ng camera. Siya nga pala yun ang sasakyan namin na bangka, yung nandun sa likuran ko.
Yun lang sarangan yung ano, yung sasakayan yung motorboat.
Alin niya, yung uh, may, may ano ng ano?
M V Isapir Victory.
Ah, yun yung nakaumang na.
May flag ng ano.
Okay, yung kulay asul. Yung may kulay asul. Okay, so yun daw ang sasakyan namin na bangka. Yan. Puno o hindi puno, alauna alis. Okay, ito yung ginagawang tulay. Yun ba yung dinaanan natin kanina?
Oo.
Yun pala yun, ano? Halos kalahati na pala eh.
Hati na yan.
Okay, ito yung ginagawang tulay dito sa Quezon, Quezon, patawid ng Gumaca.
Hindi, tawid na nga yan.
Ano yan?
Calauag.
Ah, Calauag pala, Calauag. Calauag yan. Ito ang Quezon, Quezon sa lugar na ito. Tapos, yan na yung karugtong na tulay. Para by land, makakapagpalitan na sila ng biyahe. Mga three to five years pa raw ito bago matapos ang tulay na ito.
Lapit na yan. Lapit na yun. Pag dito pare malakas ang salta ng ano ay. Ang hirap pag ano, pagtawid. Diyan sa gilid dumadaan. Pag ganun. Dagwa. Ang dagwa. Three.
Napakalinis ng kanilang pier. Parang sarap mag-isda, sarap maghagis ng... Kaya lang nakatabi nila ng mga gamit. Okay, so may dalawang bangka pa rito kasi tatlo lang ang bangka rito eh. Ang biyahe na ito, alas sais, alas otso, tapos ang last trip, alauna daw. So yun, tatlong bangka ang umalis dito sa alas sais, alas otso ng umaga, at ang last trip ay alauna. So yun ang hinahabol namin, yun ang sasakyan namin yung pangalaunang uh, trip.
Ito yung mga punong kapalang nag-asikaso sa amin. Jay, may isa shoutout ka.
Shout out po.
Shoutout ka dyan.
Shout out sa mga
Sa mga nagmamahal at mamahalin ko.
sa mga masisipag na Quezonian.
Dapat pala. Ah. Pasakay na kami sa bangka.
Oo, tamo ano. Kaya mo umakyat nun.
Ay, nako. Grabe. Parang madudulas ako ah. Ito yung sasakyan namin. Linaw ng tubig oh. Kitang-kita ang ilalim. Okay, papasok na kami rito sa bangka. Babaron, ayoko din.
Taas, parang kita na.
Kita ba? Sa taas daw kami. Baka may tao na ron ha.
Sumupra tayo.
Okay, second floor. Dalawa ka sandali po, hindi ko kaya.
Baka kaya kunin mo na.
Teka lang, di pa ako nakakaakyat. Babalikan kita dyan.
Ay. Ay, uy.
Dito kami sa taas. Kaya lang Saan?
Wala na, nandito, Val. Sa kabila tayo naman. Ay, dito.
Ano yung gamit?
Pwede naman gamit kasi ito.
Ang guard battle lang ito.
Pwede yun dyan. Ito, ayan, sige dulo.
Sir, wala na rin ako traffic sa
Dito kami sa taas.
Diba? Ano na lang pa? Ba't yung pansa wala?
Ito ang likuran ng uh, bangka. Bangka lang ang tawag nila rito.
Nakikita natin lahat. Ito may mail. Bulog dito. Ito. Ito, pwede.
Ganito yung bangka nila rito. Parang uulan.
Ano ba, bayot? Bayot na.
Iwan.
Ito, puro kan. Daming tawag doon, yung lifesaver, no?
Hmm. Mga gamit natin.
Hindi po sir.
Dito kami nakapwesto sa ibabaw ng bangka sa pinaka-rooftop para kitang-kita namin yung mga view mamaya. Eksaktong alauna daw ang alis dito. Ang biyahe namin dito hanggang sa Atimonan, mga kulang-kulang daw isang oras. Ito ay Quezon, Quezon.
Sige, sir, try ko pong ano, ayos niya, sir.
Mamaya na lang ulit.
Pagka ito'y nangyari, tapos sa maliligayang araw ng mga nagsasakay ng mga sasakyan sa Roro. Wala na, pasahero na lang ang maisasakay nila. Kasi pwede nang dumaan ng bailan.
Maraming bakal, binubuhos natin talaga dito. Bakal na yan, kailan kaya?
Ito, oh, ginagawa nila, ongoing pa construction, ama. Kulang-kulang kalahati na, yun ay tatayong poste, oh.
Puro kalawang na agad yung ibabaw eh.
Ito lang ang
Meron din pala ang ano doon eh. Haluan ng semento. Okay, padaong na kami sa Gumaca. Pier ng Gumaca, padaong pa lang kami. Uh, ang biyahe inabot ng uh, fifty minutes mula sa Quezon, Quezon. Dito na kami ngayon sa Gumaca. Ah, mula rito, mag-aantay naman kami ng bus papunta ng uh, Cavite. Padaong na itong aming bangka na sinasakyan. Tingnan natin ang proseso nila kung paano nila ito inaayos yung pagdadaong.
Okay, pwede na mag-unload. Nakaayos na yung andamyo. Okay, so ma... Okay na. Okay, pababa na rin kami. Okay, so dito na kami sa Port of Gumaca, Quezon. Pa mag-aantay na naman kami ngayon ng uh, bus patungong Cavite. Ang oras ngayon ay eksaktong alam mag-alas dos ng hapon. Ito ang uh, kanilang uh, pier. Nga, ano ngayon, low tide. Asan na yung ano? Highway, ito? Tatawid pa tayo? Okay, nakasakay na kami sa bus. Ito ang pamasahe namin hanggang Turbina mula, ka, mula Gumaca, Quezon. three hundred thirty-six ang bawat isa sa amin. Yung tropa nakatayo. Standing position muna ngayon sila. Medyo puno yung uh, bus. Medyo ako nakapwesto ako rito sa may kupeta. Oh. Kaya lang out of order. May ano rito. May bangko. May bangkito rito kaya nakaupo kami. Okay, mula Gumaca, Quezon hanggang <clears throat> ano ba bababa? Ah, Turbina. Turbina tayo bababa. Bababa kami sa Turbina. Ito ang pamasahe. Mga ilang oras ang biyahe pare?
Apat siguro yan. Apat.
Uh, mga more or less, apat na oras pa ang biyahe namin mula rito. Apat na oras daw. <laughs>
Autopit to.
Ah, stop over muna kami rito ngayon sa Candelaria.
Time check.
Time check daw, ah, quarter to five.
Quarter to five.
Ang mga mula rito sa Candelaria, mga more or less three hours pa raw ang aming uh, kwan, ang aming biyahe.
Depende sa traffic.
Uh, ito ang stopover namin dito. Ito yung bus namin.
Maaga rin pala biyahe nito eh.
Ha?
Maaga. Balik naman.